Hi. Um, six in the morning, may batang gising. At ayaw magpatulog kaya gaganti ako sa'yo. Hindi rin din kita patutulugin. Mm. Mm. Uubusin kita. Mm? Mm. Oh. Oh. Ah. Ayaw magpatulog? Mm, sige, sige. Ikaw din, hindi rin kita patutulugin. Mm. Mm, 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 baby. Mm, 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 mm. Nakikita mo kasi yung sarili mo. Mm. Mm, kainin niya ni nanay. Aray. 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 Ah, sorry. Ay, sorry. Ah, where's your gloves? Hala. Oh, naano mo yung buhok ko. Hmm? Nanay attack! Yung, yung singit pa. More, more. Mm. Ganun mo yung buhok mo, nak. Yan, para magayon. Ay, yung anak ko. Ang ganda-ganda ng anak ko. Mana kay nanay. Can I eat this? Can I eat this one? Nag-toothbrush si nanay para makiss ka. It's too early. Mm. Mm, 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 mm. Dito gusto ni nanay, oh. Dito pa, dito pa. More. More deeper. <laughs> Good morning. Pang magandang picture natin dyan, ah. It's good to capture this kind of moment. And moment in time. Nak. Mm, ganda, di ba? Oh. Ay. I'm so sleepy. Natulog ako ng twelve. And now, I just got up kasi I had to go to pee. And then, nag-toothbrush ako. Kasi parang ang stinky ng mouth ko. <sighs> And then, my little zombie, nat nagising siya, and she's crying a lot. E di nag-milk siya. After mag-milk, ayan, alive na alive. Mm, goodbye. Goodbye, everyone. Goodbye. Mm.